Ayan o.
Yung tinanggal namin di ano, binili namin.
Ah, pero yan naman po ay garantisadong.
Ah, wala pong problema yan. Ayan po eh.
Di, yan nga pong hinahanap ko, medyo maano na, ano. Sarsyado. Oh.
Ano po yung sabaw?
Ano lang, yung pong goto lang.
Ayan, nandito na po si Ma'am Ed.
Edmo Escalona.
Ayan. Ah, from uh, Candelaria. Ayan.
Kay hello Daddy Eric Escalona, sa aking kasama sa bahay, si Tita Gaying, kay Netnet, sa kids, sa kay Joseph, sa mga gurong Panfilo at kay Sir Jerry na aming principal, sa mga batang Panfilo. Kami ko po ngayon si Kafarmer at si Kabebe from Apalit, Pampanga.
<laughs> Karangalan po namin. <laughs> Thank you, thank you po. <laughs> Ayan, thank you, thank you.
Salamat po.
Ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Ayan, inuna na natin yung ano, uh, greetings po ng ating kamit. Na ano, ito, nandito tayo sa Tiaong. Dadaan sana kami ng Candelaria. Kaya lang, hindi po namin mahanap at sinabi din po ng ni Tita Ed na ano, uh, renovation, under renovation. So, lumagpas na rin po kami at the same time. Tapos sa uh, ayun. Kaya napadpad tayo dito sa Tiaong. Ano kaya meron dito? Dito na kaya kami mag-lunch. Kung magustuhan ni Bebe ang ulam.
Taho.
<laughs> Ayan na. Tiaong, ikutan lang natin kasi sayang din po ano, kahit uh, sabihin mo ng ano, ma-feature man lang natin yung Tiaong market. Kaya lang parang parking ah. Hirap sa parking ah. Umikot-ikot kami ah. Teka, hahanap muna tayo ng parking ah. Uy, parang dulo na to. Ayan, ayan.
Yan o.
Oo. Tingnan natin dito sa taas siguro. Ikot tayo. Ayan. Parang ano siya, ah, uh, mm, parang yung setup ay probinsyang probinsya. Hmm. Ayun, may parking naman pala. May nag-assist naman. Ang hirap po kasi talaga yung mga palengke pinupuntahan namin. Ang ano is the parking. Talagang medyo kagaya nung ano, saan ba tayo? Ayun, teka. Tayo, lalabas tayo. Papasok uli. Ay, parang wala na.
Hmm. Dito, tabihan mo yung kotse.
Ah, ito, ito. Tiaong Public Market. Bagay, may target pa naman tayo. Yung bird's eye chili. Dadami-damihan natin bibilhin kung mura. Kasi titimplahan na po natin yung mga uh, suka.
Sukang tuba. Dito ba tayo papasok? Yan. Parang uh, tubig.
Ilang kilo bang sago?
Parang parang hindi panahon. Tingnan mo yung nabili ni Bebe. Ayan. Tiaong. First time namin dito.
Tiaong po.
Oo.
Ciao.
<laughs> Para makita ka ng mga kaibigan mo.
<laughs> Ciao. Thank you. Thank you.
Ayan, thank you.
Thank you po.
<laughs> Oo nga.
Ay, ang ganda ng pagod dito.
Di, ano siya?
Parang tinapa.
Ah, uh, one eh. Baka bawal dito plastic. Uh, ano kaya ang ano dito? Doon, doon tayo.
Hiram na titik. Yun.
Tayo sa dulo. Tingnan natin. So, puro ano dito mga farmer, oh. Karamihan dyan, Divisoria galing din. Dami yan sa Divisoria. Hmm. Alalaman ninyong malalayo ang mga lugar sa mga tinitinda nila. Kung nagkakalayo ba. So, ito lang ata ang kanilang ano, payak na palengke. Simple lang ang palengke nila. Ayun.
Ito na ko
Mga karnihan. Ayun naman pala. Tiaong. Tanghali na kasi. One, ano na, ten o'clock. Mga isda, kaunti lang. Oh. Maliit lang yung palengke. Silipin natin yung mga tinda. Sigurado mas ano naman sa Lucena. Mas marami sa Lucena, di ba? Parang ano lang to, parang murong. Hmm. May dulong sila, oh. Hmm. Di uso yung ano ngayon, bebe, yung siling hinahanap natin. Hindi panahon. Ay, pumutok. Naku po. Bumiyak.
Gulay. May buhay. Ah, prutasan, prutasan. Siling ano, yung maliliit pala. Hindi, yung mas maliliit po. Bird's eye. Bird's eye, yung ganun lang kaliliit. Ah, wala. Parang hindi pa alam ni ate ah.
Kapamura na sa akin dito, pipiso.
Ayun langka, mga Kafarmer. Yun na oh. Talagang kumakawayan langka ah. Ito.
Dito deliver, pipiso.
Ito.
Yan po hindi pa hinog, may hinog pala.
Ah, uh, yung mga, ito po yung panggulay.
Panggulay po yan, pahinugin po are.
Ay, bibili ako ng panggulay.
Are.
Yung maliit lang po.
Are. Wala pang buto.
Yan.
forty.
forty pesos. Gusto mo yan ang gulay natin sana?
Hmm, trabaho yan.
Ah, <laughs> lulutuin ko na ng Biyernes. Na? Ba? Ayaw mo. Tapos lagyan mo lang ng dilis. Ano kuya? Ay, napakasarap na.
Tayo, di mahal yung costing na.
O, bibinta mo ng mahal. <laughs> Hindi. Sarap yan. Oh, bale, sige. Ayaw mo. Pakbit na lang eh.
At saka mga baka mapanis.
Oo. Yung wala pa pong hinog. Sa Lucena kasi kami kanina, natutokso na akong bumili ng ano pong anong variety kayang langka ito?
Ah. Hindi natin alam kung ano yan.
Malaman naman po.
Yung puno kanina malaman.
Yung ano niya, yung oo.
Mm, ganito, bu. Nakan. Dulo na kasi yan, na talaga.
Ah, dulo na.
Hinog din yan?
Ayan, oh. Medyo ano na. Gusto ko mag-uwi ng malaki ka ako pang hinog na ano.
Pare, may hinog na.
Magkano po ang kilo dito?
Ang alin?
Oo.
Ang retail ho namin dito hindi pare-parehan. May seventy, may sixty.
Ang per kilo.
Ah.
Kunyari, buo kong bibilhin,
Pwede sa fifty.
o fifty. Kaya lang,
Are, are, are. Pa, ano na po yan?
Ito po, hinog siya sa puno.
Sadya hong hindi pa siya na, nilalagyan ng gamot na eh. Ano ho yan? Anong araw ngayon? Miyerkules. Ano po yan? Sabado hinog na. Hindi lang nilalagyan ng gamot yung ganyan na yan. Ay hinog lang.
bagay bumiyak na eh. Pag bumiyak na, yan na senyales, ano?
Hindi po yan sa gano'n.
Hindi ba?
Mayroon nabibiak na eh, medyo alangan pang gulang.
Hilaw.
Pero sagad ng gulang dito.
Kasi pag inamoy nyo, yun na yun eh.
Wala pa amoy ho yan. Hindi pa hinog. Mga three days pa yan.
Three days pa. Pero hindi naman po siya masisira.
Ah, hindi. Hindi masisira yan.
Ilang kilo kaya? <laughs> Gusto mong bilhin?
Pangarap ko langka eh.
fifty ang kilo. Sabihin ko sa inyo, may sampu naman.
Oo, okay.
Mga ilang kilo po yan?
Titingnan ho natin.
Mga pitong kilo siguro.
Masarap yung ano eh.
Ha?
Mukha namang masarap yung pagkadilaw niya eh.
Kaya nga eh. Mm, makapal naman, makapal siya. Hindi kagaya nung nabili ko sa Arayat. Ang nipis nung laman. Ayan oh.
Yan din ang tinanggal namin diyan ang binili namin.
Ah, pero yan naman po ay garantisadong.
Ah, wala pong problema yan. Ayan po eh.
Di, yan nga pong hinahanap ko, medyo maano na ano.
Ay, hinog three days po, hinog na ito.
Ano, bili natin?
Sabado po, hinog na yan.
Oh, siya, sige.
Magkano po yan?
Walang daan.
eight hundred, ano?
Mukbangin mo.
Ha?
Mura po yan.
<laughs>
seventy eighty dito ang kilo na langka. Talagay ko sa sako, huwag niyong tanggalin.
Wala na pong mas, yung mas maliit po na ano. Ito kasi may tama, ano.
Wala na po akong maliit na.
Oo, tsaka hindi na, ito hinog na.
Ano na po yan? Over na yan.
O kaya nga, eh, medyo masyado nang malambot eh.
Ito sana maganda. Kaya lang may ano sa gitna. So, may tuyo sa gitna. Kasamaan ho rin na yan. Isang yan.
Pero ma, hindi pa mahinog.
Pero ari ang maganda sa lahat.
Oo, sige, yan na lang po.
Sasakuhin ko.
Chichi, baka gusto niya pasalubong.
Oo. Di pwede naman naman i-ano yan, pag naano mo na, i-re-ref mo na ano. Pwede mong minatamis. Gawin mo, di ba? Minatamis na lang. Sarap yun. Pwede mong gawin dessert.
Yun na, masarap. Ano lang.
Mm. Na?
Masarap yung fresh lang.
Tapak lang, oo.
Tupa.
Ayan, oh. May ano pa si kuya dito. So ito na ang palengke ng Tiaong.
Ano po ang tunay
Ano to?
Sin.
na palengke ng Tiaong?
Ah, ito ang tunay.
Ito yung peke.
May peke ba?
Yung yung luma ho, pinag, pinanggalingan ho yan ito. Nilipat dito yung palengke, pero yung maninindag iba hindi lumipat. Kasi private.
Ah, ah so parang anong nangyari, dalawa ang palengking
Bali tatlo pa po, mayroon pa sa Lusacan.
kasi malalayo ang lugar, ano?
Naging ang pwesto ho kasi doon yung mga private na pinapaupahan.
O, bitbitin mo na, ha? Bango.
Mumukbang. <laughs>
Langkang malaking halimaw. Ayan na.
Maliit pa po yan, may langka ako ano eh.
Balikan na lang po namin, ikot lang po kami.
forty-seven kilos pa.
Ay, santol.
Ay,
Ayan ang magandang santol, oh.
Pero pang sinigang ata yun.
Sample.
Santa.
Sample na santol, ano? Oh, parang.
Ah, pahintuan rep.
May tag-santol na ba ngayon?
Ah, ano sir, merong...
Mga nauna.
Oh. Pero talagang hindi pa.
Matamis po ba yan?
Ah, hindi pa ako. Kasi yung santol namin doon sa...
Matamis po yung ganito.
Kuha sir, kuha. Pwede na yun. Kuhanin nyo na, sinampol ko na lang sa kanila. Bangon muna ikaw.
Ah,
Dito sa madam.
sample. Bebenta siya eh.
Ah, matamis ba yan?
Alin po?
Balikan po namin.
Ah.
Ikot na lang po kami. Ano po? Nando kasi sasakyan.
Ano po? Santol, hindi ko po alam. Ay, tikman niyo po. Kayo nang tumikim. At are, sampul nung aking magdadala.
<laughs> Kikitikim tayo sa...
Ah, so ibig sabihin, pag nagustuhan ninyo, order kayo.
Sa pulo magdadala ko yun ng santol.
Ah, bebe.
Simula noon. Mayang hapon. Bangkok po, ay, pulok na.
Hindi, oh, ganyan naman talaga.
Overripe.
Over yung, oo.
Tikman niyo po yung walang itim. Yan ho, hindi pulok yan.
Tapang ko lang.
O kaya pumataklaan yan. Patak ito eh.
Oh, kuha.
Ikaw, ayoko kasi nangingilo ako dyan eh. Pag ano, yung ngipin, ngumingilo, lalo na pag kinakain mo yung balat niya.
Matamis.
Tamis siya.
Matamis na. Oh, balikan natin sa after three days.
Mamayang hapon yan. Bukas may santol.
Ah.
Ah, mamaya pa po.
Oh.
Mamaya ho po.
Sayang. Sample lang yun.
Salamat po. Kala ko mamaya na meron.
So walang sili. Ayun, nakabili tayong langka. Ano, matagal. Kanina ko pa sa Lucena pinanggigigilan yung langka na yon. Ay, hindi natin nasama yung ano, yung forty na ano.
Yung?
Balikan na lang natin. Panggulay. Tagal na ako nagkikrave ng tunay na gulay na langka. Yung magata talaga na.
Yung masarap siya. Kaso wala ngayon, no?
Oo. Lagyan mo lang ng ano, kahit dilis na, na ano. May dilis pa ba tayo doon? Dried fish?
Hmm. Meron.
Oo. So ito pala, ang kwento daw ay uh, inilipat. Pero parang puro candy ang nasa loob, ano?
Ang ganda nga ng display nila, no? Organized nila yung
Oh, ito yung mga gulay. Tapos gilid sa gitna, puro ano na. Hindi, galing na tayo dyan eh. Galing tayo dyan. Dito tayo sa labas. Tapos ikutan natin sa loob. Kasi puro ano po, puro you know, yung mga dried ano, candies. May nagja-jackhammer.
Ah, akala ko yung na yung langka.
Ay, ang bigat! Nandun yung sasakyan sa kabila eh. Tapat nung ano eh. twenty, sixteen kilos, bebe. Ang bigat, sixteen.
Ilan? Ah.
Minus niya pa kasi yung ano daw.
Yung bulok. Ay, yung walang laman.
Oo. Walang kainan dito ah. Oh, sige, sige. Ah. Okay. Oo. Sirang-sira na pala eh. Hmm. Ayan, balikan na lang natin mga ka-farmer. Wala na, feeds na yung nasa dulo. Oh. Pag-asa natin sa Batangas makabili ng siling maliliit na yan. Bird's eye chili sa Batangas City. Marami na. Ayun oh. Ayun oh. Oh.
Nakalimutan kong bayaran yung ano po, yung panggulay ko.
Ha?
Yung panggulay.
Ah! Kunin niyo po, are.
Oo, hindi pa naman masisira yan, ano?
Ako hindi pa.
Marami na ba yan? O konti lang?
Isang kilo pong mahigit magagayatan.
Ah, pwede na. Pang personal lang. <coughs> Basta pagluto ng langka, medyo, medyo lulutuin mo ng maigi para lumambot, ano?
Kaysa, alagain mo muna.
Oo. Ano yung lalagayin mo muna sa tubig o pakukuluin mo na doon sa pangalawang piga na ano?
Pwede, mas masarap ho yung ganon.
Sa pangalawang piga na, ano? Yun ang tama ang alam ko.
Pangalawang piga. Para hindi lasang tubig, lasang langka talaga siya.
Oo. Bebe forty. Sarap na sarap ka sa santol, ah.
Oo nga eh, wala pa eh. Mamaya pa po yun, no?
Namumuti, yung kumuha po ng sako sa akin yun, ang mamumuti ko ng santol. Yun ang mga magpuputi namin ng mangga.
Ah,
Mamaya pa pong hapon po niyan, ha?
forty, forty.
Hapon pa po dating noon.
Hmm. Wala ka na bang barya?
Bibit-bit na ako ng langka. Marami kasing variety din ng langka. May panggulay talaga, may pang ano.
Yan ang pahinugin. Panggulay ho lahat sa baba. Tapos yun ay sa taas.
Ah, hmm.
Kay ma.
Kasi maganda yung ano niya, maganda yung laman niya, oh, mga pal. Mag-ibang kasing puno lang po ito, no, yung eto.
Hindi ko alam, pero magandang klase po rin niya. Ano.
Oo.
Malamang hindi kasing kulay niya na pula. Gawa ng hindi ko rin ho alam kung ang kaibaga ng puno.
Ah.
Kasi magdadala lang ho namin nagdadala niya. No?
Oh.
Tapat si Manong.
Honest ka manong, ano, talagang tapat talaga. So ayan mga ka-farmer, binili ko na yung langka kasi baka mamaya pagdating po namin ng Batangas, wala na po kami mabili. So ayan po yung palengke nila, sabi ni Manong, parang ito daw yung dito talaga linipat yung palengke nila. Kaya lang ang observation ko medyo malayo, parang sa Sambal, sa Iba Zambales ba? Medyo malayo po siya. Kaya ayun, medyo parang konti ang tao. Pero yun, dadayuhin mo talaga mga farmer. Kasi syempre pag palengke kasi iba yung palengke na malapit doon sa sentro. Marami ang walk-ins, marami ang uh, access. May access talaga siya. Pero ito parang bago lang mga farmer. So ayan, at least napuntahan natin ang Tiaong. Di tayo nahuhuli. Oh, Tiaong. So yung Candelaria, pwede po nating balikan yon kung ayos na. Makita natin. Ano? Yun, alam nyo mga farmer, ayan na, tatapusin ko na sana yung vlog. Dudugtungan natin kasi naghanap kami ng mga kainan. So dito na tayo mag-lunch sa Tiaong. Ito po yung kanilang uh, kantin na dinudumog. Ayan oh, parang dinudumog eh. Hanap tayo ng gata. Ito lang kainan nila. Uy, parang masarap ah. Aha. Ampalaya. Ayun. Gatang kalabasa, ha?
Kinakain nila. Iniinitan mo sa ano. Ari, isang order nga lang ito.
May gatang langka doon, no?
Nakabili na na kayo dyan. Hindi pa kaya.
Dito, dito parang
Ano yun? Kita?
hindi. Moonfish yun, moonfish.
Ay, pinaano noon eh. Sabi, wait lang daw. Ay, may ari ho niyan. Ano po kaning ganyan to ito? Ha?
Naku po.
Pa, take out nga.
Tulingan. Anong gusto mo, bebe? Saan na yon? Munggo. May dilis. Tilapia. Eto, ano to? Sinigang. Ano, wala yung aking kasama. Oh. Oo, ano meron pa ba doon? Tingnan natin. Meron pa pala doon sa kabila. Hinahanap ko gata na yung tipong pag nakita mo, yun na yun. <laughs> Okay. Dami palang kainan dito. Mm.
Kuya, kain na po.
Ayun, oh. Langka. Mm. Ano? May gusto ka dito?
Ano sa inyo? May pusit po, kuya. Bicol Express.
Mm. Anong gusto mo?
Sabi mo lang pa.
Oh, langka ako eh. Oh, gatang langka. Yun! Tuna.
Ay,
Oo. Ano? Basta ako, uupo na ha. Langka, miss. Ay, kaya umupo ka na kaya. Tum tum tumatal tumatabog.
Ilang pong rice, sir? Sa gitna ka kasi sa gilid.
<laughs> Kasi kumuha. Oo. Ayan na.
Sir, dalawa pong rice.
Eto, ano to? Ah, tulingan na maliliit to. Sarsyado. Oh.
Ano po yung sabaw? Ano lang, yung pong goto lang. Sir, ano pa po? Anong ulam niyo, sir?
Langka. Magoto daw siya uli. Kagabi, ay, hindi na.
Lunch at Tiaong. Ayun, no. Tunay na gata naman siguro yan, ano eh. Yan. Ayun, no. Sarap. Ang ganda ng ano, ah. Cute.
Ano pa po, sir?
Ah, uh, bebe, uy.
Ay, yung goto.
Ah, goto daw nga.
Ang goto po. Ganito lang po yung amin.
Goto talaga?
Ganito lang po.
Ah!
Wala po kami ano.
Ah, ay hindi po siya yung sabaw po na may ano.
Sabaw lang po ng
Hmm. Ito na lang. Parang mas gusto ko ito, ah. Ikaw, bebe. Baka sa kabila, may gusto ka.
Ampalaya na lang.
ampalaya.
<laughs> Yo.
Hindi naman po kung gusto niyo.
Pwede naman, no? Kamag-anak naman, eh, na. Ha? Kamag-anak naman yung katabi, di ba?
Hindi ko po alam po. Bago lang po.
Ah, bago ka lang. Makimarites tayo habang kumakain. Bago lang po ba itong palengke, tita?
Ah, ito?
Opo.
Bago.
Bago, ano.
Arep.
Parang medyo, parang medyo malayo sa, ano, no?
Ang dati po yun nandun yung... Inalis nga po doon sa luma, sa Kulasta.
Mas maganda doon kasi maraming tao. Kaya pa, sabi nung nagtitinda ng langka, yung iba daw ayaw umalis.
Bilis!
O nga naman, malayo, ano.
Wala akong dalang pera kanina eh, kaya
Ganun pala yun. Mm. Sarap ng langka. Tikman mo, malambot. Mm. Talagang masarap. No. Diba?
Yung kamatis eh.
Malambaw, may kamatis, umasim ng konti. May lason kayo, te?
Oh.
Lason, meron kayo?
Oh.
Coke.
Wala po kami soft drinks eh.
Ah, wala nga. Healthy living kayo dito na eh. Ay, meron. Bawal, bawal siguro ni Mayor. Wala silang lason. Ano ba kabiling lason?
Grabe daw agad yung lasa.
Ha? Teka. Ito, may coke, oh.
fifteen pesos.
Pareho lang natin sa atin.
Mm.
Pareho lang benta natin. Walang phone.
Wala. twenty na pag may straw. Mm, ito oh. Yung order ng tulingan, isang piraso. Sarap ah.
Walang luto.
Parang sarsyado siya na ano. Sarap. Marami yung kain ko ah. Kinain ko nga yung ulo oh. Malambot pati ulo. Ang sarap nun langka. Grabe, sana mapaganon ko.
Bago lang siya.
So, ayan. Ah, sold na po ang ating pananghalian sa Tiaong, Siyo, Batangas City. Ayan. So, ayan. Marami pong salamat. At, ayun nga, bago lang daw po ito. Confirm na mga farmer. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.